Pawisan na ako guys. Guys. Ayan. Pasugod siya sa atin guys. Uy, uy. Uy, loko. Uy, loko. Ayun. Uy, loko. Ayun. Ayun guys, pa yung maba. Narinig niyo guys. Diretso na tayo, na tayo. Uy! Banglusan daw, pinas na. Yun, no. So, what is up mga kayo, no? So, nandito nga pala tayo ngayon sa gubat. At makikita nyo nga, oh, napakadilim dito sa likod ko. At for today's video, no, kakain tayo ng ginataang gabi. Let's go! Kita nyo guys. Ayan, no. Ayan siya, oh. Kita nyo. Ayan. Scanin natin guys. Yun, no. So, dito na tayo magpipinggan sa kaldero. Kainit man dong. Pinagpapawisan na ako. Hey. Let's go. Hindi ko na alam gagawin ko ah. Yun, oh. Hmm. Sarap, oh. Hmm. Wala tayong pinggan na nadala eh. Hmm. Yun yung pagkain ko ah. Gabi. Ang dito guys. Oo. Ang tahimik. So guys, kayo na lang tumingin kung may gagalaw sa likod natin o may magpapakita na. Ah. Hmm. Dami tigil sa ay. Hmm. Napakadilim guys. Ah. Nagpapawisan na ako. Hmm.
Huh. Takot guys dito. Kinakatakot ko dito baka may ahas. Kaya nga nakapantalon tayo ngayon, ay naka-jogging pants. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng lugar to. Tutur ko kayo mamaya. Explore natin yung lugar na to. Takot. Oh, dilim guys, walang makita. Hmm. Sarap guys. Ginataang gabi. Hmm. Banglusin to, pinas na. Yun oh. Wala kasi tayong nadalang pinggan guys. Ay, pagpasensyahan nyo na. Dito na tayo sa takip ng kaldero kakain. Mm. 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 Sarap. Ah. Mm. Bilis ko mabusog guys. Kain po. May sumagot ano. Patay. Ah. Takot dito guys oh. No? Mm. Ni. Bilis ko mabusog. Ba't kaya ano? Pag kinakabahan ka, mabilis ka mabusog. Mm-hmm. Nagpiknik ng gabi sa gubat ano. Grabe ito ah. Ayoko na. Hindi na kaya. Hmm. So pagkatapos natin kumain no, mag-explore tayo. Explore rin natin itong gubat. Let's go. Tumitingin sa atin.
Ayun oh. Tapos na tayo guys, kumain. Ah, bilis ko mabusog ah. So for this video no. <clears throat> Na tayo kumain guys ah. Ah. So ngayon mag-explore na tayo. Let's go. So yun, tara mag-explore na tayo guys. Samahan nyo ako. Let's go. So yun guys, mag-explore na tayo ngayon dito sa gubat. Yun oh. So makikita nyo nga guys oh, napaka damo. Oh guys, ang tataas ng damo guys. So malawak ito guys. So yun, kinakabahan ako guys. Kita niyo ba ako guys? Kinakabahan ako. Ayan. Yun guys, mag-ingat lang tayo at baka makagat tayo ng ahas. So yun, nakikita niyo yung puno na yan guys. Ah, so shit. Grabe guys, makatakot dito guys. Oh, tabi-tabi po. Natin dinadaanan natin guys. Yan, napakadamo dito guys oh. So may dulo ito. Punta natin yung dulo nito guys. Ayan oh. Oh, tataas ng damo guys. Kita niyo yan. Ako po. Grabe yung dadaanan natin oh. Napakadamo guys. <clears throat> Wow. Hmm. Iba na yung amoy ko dito guys. Inaamoy kayo hindi maganda guys. Ay ako lang pala no. Sorry. So, andahin na natin doon sa may ano natin. May solar natin guys. Ayun yung solar natin oh. Ayan oh. Wow. Ano guys, anong feeling guys na nanonood? Kinakabahan ba kayo? <clears throat> Ayan guys, napakalayo na natin oh. Guys, so, napakataas ng gamo. Ito, papasukin natin to guys. Napakataas oh. Ano? Pasukin ba natin to? Guys. Wow. Grabe to guys. Parang may snake. <clears throat> Let's go. Lusot tayo guys. Yeah. Wow. Grabe guys dito guys oh. Wow.
Grabe guys. Oh. Nakabanaw guys. Bi, tabi po. Bi, bariya po. Bi, tabi po. No. Oh. Uy, grabe. Ay. Ay. May butas. Ay. Yan guys, nandito na tayo sa dulo guys. So yun guys, makita nyo nga oh. Oh. Ayun gubat guys. Grabe guys, iba na itong lagay ng cellphone ko. Ano yung naamoy ko dito guys. <clears throat> Tara na guys. Ako. May sumusunod sa atin guys. Nagpapawisan na ako guys. Nakita nyo naman oh. Pawisan na ako guys. Tapos, grabe guys. Oh, pawis na pawis na talaga ako. Oops, baka may sumusunod sa atin. Eh, huwag naman, boy. Tapos biglang may tumingin sa atin, no? Patay. Oops. Nako po, delikado guys. Uy, ang kabado ako guys. Ay. Tara, uwi na tayo. Guys. Uy. Basta tayo guys. Hop. Hop, ano yun? Ano yun? Ano yun guys? Ay. Ay. Oh. Grabe guys. Dami na tunog. Oh. Guys. Ano yan? Pasugod siya sa atin guys. Uy, uy. Uy. Uy, loko. Ano yun? Yun guys, pa yung mabo. Narinig niyo guys. Diretso na tayo, na tayo. Uy! Uy! Natakot guys. Yan. Ayoko na.
Please subscribe.
Ayoko na. <laughs> Ayoko na guys. Ha. Pisto natin guys. Tara na. Uh. So yun guys, huwag nyo kalimutan mag-follow, ano, like, share. So dito ko natatapusin tong video na to guys. Grabe guys, parang may sumunod sa atin kanina. So, watching for thank you. Banglusin to, pinas na.